Guys, and for this vlog, magsasabaw tayo ng isda. Yan o, yung mga rekados natin. So more on gulay tayo at saka isda na samaral. Yan, tinatawag sa amin budas. So tara guys, magluto tayo ng sabaw na isda. Let's go!
So ayan guys, prepare na po yung ating lulutuing sinabawang isda. Yan yung mga rekado, kumpleto sa gulay. So umpisa na po magluto ng sinabawang gulay. Yan, papainit tayo ng tubig sa ating lutuan. Yan. Okay.
So, halo natin yung ating tanglad first, and then yung ating kamatis, sibuyas at luya. Isunod natin yan para pag kumulo na, uh, direct na. So, luya guys, yun. Luya natin, kamatis, and uh, sibuyas. So, isang halo na lang yan. Pagkatapos, takpan. Yan, takpan na natin para madaling kumulo. Okay. Yan, masarap na yung ating sabaw ngayon. Loaded naman sa gulay yan. Ayan. Kumukulo na yung ating pinakuluang tubig para sa isda. Wow. Halo natin yung ating isda guys. Mm. Okay. Saktong sabaw ito guys. Saktong sabaw. Alright. Mm. Sarap ng isda natin. Fresh na fresh. Ayan. Ayan, medyo may kulo na guys. So, at this point, maglagay tayo ng maglagay tayo ng asin at saka sili. Ayan, oh. Okay. Para goods yung ano natin, timpla. May timpla na siya. Mm. Ayan, then kunting kulo pa. Alright. Ayan, at this point, kumulo na naman. Maghahalo tayo ng okra kasi yung okra medyo matagal-tagal maluto. Ihalo natin to. Okay. Okra in the house. My favorite gulay. Ayan. And then later, yung iba na naman gulay. Yung mas madali maluto. Takpan muna natin. At this point guys, ayan, maglalagay tayo ng repolyo at saka pichay. Ayan o. Repolyo at pichay. Wow.
Repolyo at pichay. Ay, repolyo natin. Overload naman tayo sa gulay nito. Okay. And pichay. Wow. Grabe ang pichay, oh. Overload. Yun. Grabe. Punong-puno naman ng gulay yung ating tinulang isda. Favorite ko kasi maraming gulay guys. Kaya yan. Gusto natin maraming gulay, di punuin natin ng gulay. Mas masarap, mas maraming gulay, mas masarap. Ayan. Mm. Gulay pa more. Okay. Mas masarap, mas marami, mas masarap yan ha. Yan. Gustong gusto natin yan. Maraming gulay. Kaya okay lang yan. Yan guys, oh. Takpan na natin yan. So nakalimutan ko yung siling haba natin. Yun. Parang mas masarap. Liitan pa natin to. Okay. So ayan. Ihalo natin yung ating kamuti tops at alugbati. Yan, alugbati at saka kamuti tops. Yun, nahulog pa. Alright, overload na talaga. So last ang ating malunggay at saka malunggay at saka spring onion. Ayan. Perfect na ito guys. Grabe na to. Grabe na talaga to. Okay. Then takpan na natin. two minutes.
So, ayan na guys. Halo natin yung ating malunggay for the last minute. Oh, taba ng malunggay natin. Dumidikit pa sa plato. Okay. Galing sa garden natin yan, yung ating malunggay. Kaya ang taba-taba. Okay, grabe. Overload talaga yung ating sinabawang isda. Okay, then spring onion. Wow, spring onion. Mm. Spring onion in the house. Ay, pa dito. Mikos-mikos saglit. For final na. Okay. Yan na guys, yung ating sinabawang isda. Perfect na to. Wow. So, yan. Goods na ito guys. So, checking, checking for final. Ayan po yung ating sinabawang gulay. Ay, sinabawang, <laughs> sinabawang isda. Parang sinabawang gulay na to kasi wala na hindi makita yung isda. So, ayan guys. Thank you so much. Hmm, picture tayo for thumbnail. Wow. Grabe. Ayan. Kain na na. Thank you.